Grabe nga takeover mode ni Jonathan Kuminga na hype ang lahat kasama si Coach Kerr. Showtime mode naman si Stephen Curry at si Andrew Wiggins sinubukan ang tikas ni Clint Capela on display. Interconference battle, Warriors laban nga sa Hawks. Inumpisa ng laban na ito sa pagbibigay tribute sa pumanaw na coach ng Warriors. Kaya't emosyonal ang pag-uumpisa sa labang ito. Well, start na agad tayo in the first quarter. three-point attempt ni Steph. Pasok agad yan. Pero gumanti nga ang Atlanta Hawks ng kanilang ten to zero run sa pangunguna ni Dejounte Murray. Pero buti na lang andyan si Saric, Wiggins at Klay Thompson para tumulong sa opensa ng Warriors. fifteen to thirteen ang score natin, and then si Jonathan Kuminga tumulong pa ng kanyang five points. Matapos niyan ay nagsagutan na sa opensa ang dalawang team at kinabahan pa nga si Kuminga dito sa pasa niya. Buti na lang hindi turnover, pasok ang three-pointer. At sa ending nga ay kumawala ang Warriors dito sa Hawks. May lamang sila thirty-eight to thirty-one. Second quarter natin, Brandin Podziemski ang nanguna sa Warriors offense. Sinamahan pa ng magandang footwork ni Kuminga, easy layup yan. Pero bumawi nga dito ang Atlanta Hawks, gumawa ng run. Pero nahirapan nga silang dumikit dahil bumalik na ang starters ng Warriors. Pero thanks to their ball movement mga idol, eventually ay natay nga nila ang laban to fifty-four points. Kaya naman gumanti si Draymond pati na rin si Klay Thompson, tig isang three-pointers yan. At sa huling mga minuto ngay sumikip pang depensa netong Warriors. Lumayo tuloy sila sa Atlanta Hawks. Showtime mode pa dito si Stephen Curry, alley-oop, nag three-pointer pa yan. Pero nag-relax nga ang Golden State dito mga idol sa last minute talaga natin. Kaya ang Hawks tinake advantage yan. Dumikit sila ulit sixty-nine to sixty-eight. At sa ating third quarter naman, ang dalawang team goes back and forth sa unang mga minuto natin this second half. Palitan nga sila ng opensa at itong si Dejounte Murray nga ang nanguna sa team ng Atlanta Hawks para nga bigyan niya ng kalamangan. Clint Capela nilamon pa dito si Andrew Wiggins, big block, pero matapos niyan nabuhay na si Stephen Curry. Three-pointer yan mga idol, sinamahan pa ng very tough bucket habang surrounded by defenders. Tapos ang second unit pa nga ng Golden State, tinuloy ang momentum kaya naman may kalamangan sila one oh one to ninety-two after three quarters. At sa ating fourth quarter, tong si Jonathan Kuminga straight up bully ball ang ginawa. Talagang unstoppable siya mga idol, pinwersa ang Hawks defense, wala silang magawa sa kanya. nine four nine sa field, take over mode, hype nga ang lahat kasama si Coach Kerr. Tapos pagbalik pa ni Stephen Curry, tinulungan pa si Jonathan Kuminga na umiscore at umabot na nga sa fifteen ang kanilang kalamangan. Pero hindi pa nakontento dyan ang team ng Warriors at talagang tinodot inangat pa nga yan. At hindi na nga kinaya pa ng team ng Atlanta Hawks na bumalik dito sa laban. Panalo ang team ng Golden State Warriors sa labang ito.